Ayan guys, natin na natin yung guest natin. 8 packs. Yung isa sa Terminal 3, yung pito ano sa Terminal 1. Asiana. Yung sa isa sa ano, Jeju Air. Mga Koreano. Pauwi na tayo. So iwas traffic tayo mga kabisdak, no? Akyat tayo ng ano, NAIAX. Yan. Pasok tayo dito. Ayan, NAIAX. Para walang traffic. Dito tayo. Sa baba kasi ang traffic eh. Ayan sa kabila ba, sa papuntang ano yan, MOA. Dito pauwi tayo ng puntang C5. Medyo malinis yung ano, NAIAX ngayon. Ay, kaya pala. Ano pala ngayon, Chinese New Year. Kaya o konti yung mga ano, sasakyan. Dapat pala sa baba na ako, baka walang traffic. Dito na tayo para mabilis tayo makauwi ng Antipolo. Yung airport oh. Yan yung airport. Ayun guys, malapit na tayo sa toll fee. Exit tayo ng ano, Resorts World Manila. Oh, malapit na tayo. <clears throat> Dito tayo. Exit na tayo. Uy, patay. ETC pala itong na pila. Pasukan ko. Naku, huli ako.
Oh no!
Yari ako nito. Huli talaga. Ako, dapat sa cash ako pumila. Dito ako pumila eh. Patay na.
It's a prank! <laughs> May card ako. May card ako. <laughs> RFID card. Exit na tayo guys. Kala nyo ha, nahuli na ako ha. Meron tayo niyan boy. Yan boy oh. Yan boy. Meron tayo niyan. Hala. Yan, exit tayo. Wala na palang exit ng ano, Resorts World. Sinara na. Exit na ito, short. Exit na lang tayo Makati. Sinara na pala yung exit doon. Yan guys, dito lang tayo. Makati.